Welcome back mga KA-ALDUB. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny, at magbibigay po tayo ng pinakamaiinit na update po ngayon sa social media. Ito po yung interview ni Heaven Peralejo na kung saan nga po, kumbaga hindi niya pa ina-announce, hintay na lang daw po si Direk at si ang producer ng Viva Films na mag-announce kung kailan nga po raw ito ipalalabas. Di po ba? Asahan mo na kay Boss Vic Del Rosario nga po natin malalaman. At syempre, mga kaganapan din po sa kinagulat ng sambayanang Pilipino na si Alden Richards naging matapang na sinagot, di po ba, na ipinaglalaban niya kung sino yung taong mahal niya. At yung issue nga po sa hiwalayan nila Congressman Arjo at ni Menggay na sinasabing third party daw po ang dahilan. Ito, malakas talaga yung ugong-ugong na to mga KA-ALDUB. Hindi ko alam kung ano yung magiging senaryo, kung ito na nga po ba ang katotohanan, dahil mas lumalakas na nga po talaga yung issue eh. Di po ba? Pero bago yan, punta muna natin tong kay Heaven. Nasasabik na po kasi yung iba kung kailan nga po ba talaga dapat ipalabas itong Out of Order, Mr. Destiny, sa palagay mo, dahil marami ng fans ni Heaven na siyempre gusto rin pong makita at mapanood sila na magkasama. Kasi Out of Order, sa mga hindi po nakakaalam, maganda to, suspense thriller. Hindi ko to pinopromote ha. Sinasabi ko lang maganda to dahil kumbaga yung kung napanood nyo yung The Road, ganitong ganito daw yung eksena pero mas matindi pa raw po. Di po ba? Eh yung The Road napanood natin, talagang napakaganda naman po nun. Kaya nga po sinasabi ko na kumbaga ito normal lang na tinatanong sa atin kasi nga po kumbaga yung iba eh gusto na nga pong mapanood, kaya po hati yung opinion ng iba kung kailan nga po ba ang showing nito. Dapat eh ngayong August ipalabas na siya, di po ba? Kasi kung October pa, napakatagal naman po talaga. Di po ba? Napakahaba ng pag-aantayin mo para lang kumbaga mapanood, samantalang kung pwede naman po ng September o kaya August, eh mas maganda, di po ba? Pero wala po ako sa posisyon para ipilit yan. Sa atin lang, update lang. At least alam nyo na na wala pa rin po. At wag po kayong basta-basta maniniwala agad-agad sa mga kumakalat, di po ba? Hintayin nyo ng update ni Mr. Destiny. At dito naman po, siyempre sasabihin natin kapag may mga ganap, lalong-lalo na nga po pagdating kay na Richard Faulkerson at Maine Faulkerson, di po ba? Well, balikan natin itong mainit-init na kumbaga pinag-uusapan. Ako, masaya-masaya talaga tayo mga KA-ALDUB dahil Dumating yung point na kumbaga hindi ko ine-expect na sasabihin niya ni Alden Richards at yung mga hiwalayan ngayon na lumalabas po sa social media. Sa isang bulletin mga ka-AlDub at sa isang article na isinulat na ang third party nga po raw ang hiwalayan nila Menggay at ni Congressman Arjo. Maraming hindi rin naniniwala. Eh sa ito eh, sabi ko nga po sa inyo, kung magsasalita sana si Ibyang, si Congressman Arjo, eh matatapos na. Pero habang hindi po kasi sila nagsasalita o habang tikom pa yung bibig ng mga taong dapat ay magsalita, eh ano to talaga yung issue? Hindi po ba? Mas ano talaga yung o lalong pag-uusapan pa rin. Kaya nga sabi ko sa inyo dati matapang si Ibyang. Pero ngayon nawala po yung tapang ni Ibyang. Nagulat nga rin po tayo mga ka-AlDub dahil kumbaga nawala na yung dating sigla, yung dating kumbaga tapang ni Ibyang. Parang yung tipong, oo nga Mr. Destiny dati, kumbaga sumasagot siya dati, talagang napakatapang niya. Ngayon parang kaduda-duda naman na hindi siya sumasagot, di wala siyang pakialam sa mga issue, di po ba, na may third party na kumbaga, alam niyo sa totoo lang po, yung zarsuela, wala na po yan eh. Kumbaga tapos na nga po talaga ngayon yan. Kaya lang siyempre nag-aantay pa po tayo ng anunsyo kung ano yung magaganap, kung ano yung mangyayari. Siyempre doon tayo nakapokus sa mga bagay-bagay na ganyan. Kaya nga sabi ko sa inyo mga ka-AlDub, ako dito po sa channel ni Mr. Destiny, lahat po ng mga kumbaga sinasabi ng iba, paliwanag ng iba na keso ganito, keso ganon, di po ba? Tapos sasabihin nila, hindi Mr. Destiny, hindi totoo yan. Laging mga kaganapan na kumbaga yung ito mga ka-AlDub sa mga taong dumadaan sa channel ko, sa mga taong bumibisita, lahat po ng mga napapanood ninyo, eh base po ito sa mga komento po sa Instagram, sa Twitter, sa mga website at sa Facebook. Kaya papaano nyo masasabi na hindi totoo yung mga ina-update natin kung fake news lang, kung mismong yung mga taong sangkot eh tahimik lang. Hindi po ba? At bakit nga po sila kay Ogie Diaz magre-react? Ano nga po bang issue kay Ogie Diaz? Siyempre ginagamit lang naman ni Ogie Diaz yan para iba-vlog niya.
Na patunay na ganto ganyan, etc. etc. Eh bakit ayaw niyang i-post sa social media? Bakit ayaw niyang i-update sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook para matapos na nga po yung issue? Ngayon pa mga ka-AlDub na panalong-panalo yung AlDub. Ngayon pa na tayo po yung wagi. Ulitin ko uli mga ka-AlDub, tuwan-tuwa tayo. Talagang naiyak po tayo nang banggitin ni Alden Richards nung laban lang para sa mahal niya. Laban lang kung ano sa tingin natin yung tama. Kaya nga po talaga pumapabor na po sa atin. Ito na yung sinasabi natin na alon, babalik at babalik. Di po ba? Sa ngayon, <clears throat> o ngayong weekend, antay na lang po natin kung nakaalis na nga po ba si Menggay, kung nasa Canada na. Marami kasing update mga ka-AlDub na kumbaga dito lang daw po magbabakasyon si Maine sa Pilipinas, hindi naman daw to aalis, o ba? Tapos ito taga District 1 na po yung mga nagkokomento na sinasabi nilang kumbaga dalawang beses nga po raw nagbigay ng ayuda o ng relief goods si Congressman Arjo, pero never po nilang nakita si Maine. Never po daw talagang pumunta. Doon pa lang mapapaisip na po kayo. Hindi ko to sinasabi para sabihan ng mga ArMaine at mga Maine fanatics na hindi niya sinusuportahan. Remind ko lang po na lahat po ng mga nagaganap at nangyayari sa District 1, eh updated po tayo. Followers po tayo ni Congressman Arjo sa kanyang Facebook sa District 1. Kaya silipin nyo po yung mga ArMaine at Maine fanatics, sa kanyo kuhusgahan, sa kanyo sabihin kung sino po yung nagsasabi ng totoo at yung nagsasabi ng fake news. Maaaring pinoprotektahan din po ng mga ArMaine at Maine fanatics si Menggay para lang wag mabash. Pero kahit itago nyo, kahit protektahan po ninyo, kung yung mga tao naman po ang nagsasabi at nakakakita at si Menggay naman ay masayang masaya, iba ang kasama, hindi nyo na talaga kakayanin. Katulad nga po ng mga ina-update natin. Sa ngayon, mas lamang po ako. Kasi si Alden Richards talagang, kumbaga dito binuhos niya eh. Dito pinakita niya na maging matatag lang kayo, AlDub. Kasi darating at darating yung point na pag nagpa-press con si Alden Richards, eh talagang malalaman at malalaman po natin ang buong istorya at ang buong katotohanan. Kaya nga po kahit sabihin nila na hindi Mr. Destiny, tatapusin lang yung pelikula, tapos i-anunsyo na para mas maraming manonood, para mas maraming kikiligin. Remind ko lang po, walang mga update na ganyan. Kahit po yung balita sa Star Cinema na day 1 na nga po silang may taping, tapos Yung balita po sa TV Patrol, wala po. No connect po si Alden. Although binabanggit si Alden, pero yung issue na may relasyon sila, wala na. Ang laki talaga ng pinagbago ngayon. Na dati-dati pinopost ng ABS-CBN, pinopost ng mga kaibigan nila Kathryn, kaibigan ni Alden. Pero ngayon wala na. Ultimo si Joross, tahimik na. Ultimo si Jeff Tan, tahimik na. Doon pa lang mapapaisip na po kayo na parang bakit naman atas masyadong tahimik to. Kakaiba nung una, di po ba? Doon mapapaisip na po talaga sila eh, di po ba? Well, hanggang dito na lang po yung updates natin mga ka-AlDub, ha? Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.